Ayan na siya. Yan oh. Pag minsan ganito, madalas din may kasama ito pag naggaganito sila na may ano, sa may tubig. Ay, oo, tapang. Oh, binuhay yung dating pahingahan mga kabraso. Nilinisan at saka pinagpahingahan niya. Pero hindi siya nanatili. Ayan o yung mga bakas niya. Umalis. Ay, ito mga kabraso, lumipat. Jesus. Thank you, Lord. Ayan. Yan siya. Kaya. Ay, andito na. Ayos. Ngayon dito ko naman lalagyan ng harang mga kabraso para di na makapunta dito. Ayusin na lang natin mamaya. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po. Hanap buhay po tayo. Dito lang to sa may atin. Lakad lang. Kasi yung makina natin ay medyo may problema siguro. Kaya hindi ko pinersa. Andun na tayo kanina. Bumalik lang ako. Ayan. Sana lang po ay palarin tayo. Dito mga kabraso kasi hindi ko na rin to napuntahan nitong malalaking tubig. May mga bakas dito mga kabraso. May napansin tayo dito mga tas mga pinagkainan at pinagpahingahan. Ayan o, malaki. Inangatan lang yan sa ilalim mismo. Tsaka may mga pinagkainan. <laughs> Kasama ko yung mga tuta. Sana lang andito pa ito. Madali natin. Napakaraming bakas dito mga kabraso. Ay, nag-ano siya dito. Hindi natin naabutan dito sa bahaging ito. Oh. Mga bago pa to. Yan oh, napakalawak ng ginawa niyang ano, pahingahan. Nandito lang to mga kabraso. Sobrang dami ng bakas dito. Nandito lang to sa paligid. Tsaka mga bago pa to. Aray ko.
Lumabas siya dito. Yan. Lumabas siya dyan. Grabe yung mga pinag-anuhan niya, oh. Lumabas lang mga kabraso. Ay! Ayun! Talagang nagpakasiksik pala. Jesus mga kabraso. Ay, thank you Lord. Hala. Tagong-tago. Nasa likod ng mga ugat. Dalawa pala yung laman mga kabraso. May babae. Saan ko nilagay yung babae lumalabas na. Ayun, lumabas. Saan ko nilagay yun? To. Ay. Ayun mga kabraso. Ah, ang liit ng babae. Kaya pala dalawang klase yung bakas. Napakaraming bakas. Ayun. Isaw. Yan siya. Oh. Yung babae. Yan. Liit pa. Wala pa sa kalahating kilo mga kabraso. Hayaan lang muna natin yan. Andun din yung babae. Ang liliit pa nila. Dun yung babae dun. Mas maliit pa yung babae dito. Hanapin lang natin. Parang hindi ako ano na ito talaga yon. May iba nito. Umaaligid sa kanila. Bayawak andun. Tumawid sa tubig. Hinahabol ng tuta. <laughs> Nandito siya. Loko kaya. Umangat siya dyan. Nagpahinga siya dyan mga kabraso. Pati dito. Pati dun. Malaki ito, malaki. Sana lang ay nasa paligid pa. Hanapin lang natin. Lumipat-lipat siya.
Tignan nyo mga kabraso. Tumakbo yung bayawak. Yung ano niya. Ano yan ng buntot niya. Ito yung mga bakas niya. Dito siya lumano. At yung hinahanap nating alimango mga kabraso. Ayan lang oh. Ayan na siya. Yan oh. Napakagaling. Sa may tubig siya nag-ano, gumawa ng ganyan. Safety. Di siya maano ng <laughs> bayawak. Diyan yung pinagpahingahan niya. At napakaraming bakas. Ayan dito. Meron pa siyang mga ano dito. Kaya dito ako nag-umpisang mag-ikot sa punong to. Mga bakas niya. Ay, diyan. Yan. Yung malaki niyang pinagpahingahan. Yan. Umangat. Mga pinagkainan. Lumipat lang pala dito sa may ano, gumawa siya ng medyo tanil-tanil. Pahingahan niya talaga. Iniikot-ikot din siya ng bayawak na to eh. Galing oh. Diyan paikot-ikot. Ayan yung mga bakas niya. Yan. Sa punong to. Tatlo yung pinagpahingahan dito. Tapos dito rin. Dito siya tumuloy. Napakaganda mga kabraso. Ayan siya. Napaka-season. Ewan ko lang kung may kasama to. Pag minsan ganito, madalas din may kasama ito pag naggaganito sila na may ano, sa may tubig. Wala kang kasama? Napakalaki mga kabraso. Ay parang meron. Parang may tinamaan tayo sa ano. Baka itong buwan na to ay ano na. Ay, oo. Tapang. Oo. Naku. Ayun nga, meron nga mga kabraso. Breeding season nga siguro ngayon. Dalawa na yung naano natin, parehas. May kasama. Bali, yung nakaraan din pala. Ito nga siguro yung anong buwan ngayon.
Ito na yata yung ano nila, pagpaparami din. Umaakyat sila kasama yung mga babae. Mating season na naman. Ayan. Ano yan? Ito, sure ball, dadalhin natin. Iwan yung babae. Tignan natin kung gaano kalaki yung babae. Akyat natin to. Oops, dun ka. Napakalaking lalaki nun. Ulit lang ha. Silipin lang natin yung ano mo. Ay, napakalaki mga kabraso. Yun oh. Pero di na natin gagalawin yan. Diyan na yan siya. Oh. <laughs> Ayos. Sulit mga kabraso. Ayos. Thank you, thank you. Ito mga kabraso, iba to. Iba to sa hinahanap ko kanina. Yung hinahanap ko kanina ay hindi ko itinuloy yung pagsunod sa bakas kasi pabalik doon kung saan tayo nag-umpisa. Pero mamaya, pag pauwi, dadaanan natin ulit yon. Tapos itutuloy ko yung pagsunod sa bakas. Kasi maano talaga yung ano ko na hindi yon yung nakita natin. Maliit yun. Maliit pa yung lalaki na yun na may jowa na. Mahaharot lang. Parehas pa silang mga minor de edad. Pero okay lang para makapagparami ba. Okay. Tali na natin mga kabraso. Wala. Napaka-season oh. Nga. Tingnan natin size ng muscle mo. Sana lang hindi sabihin polio. Okay naman. Ayos. Kabraso, tumawid na tayo galing doon. Dito tayo sa kabila. Dito tayo dumaan. Dito mga kabraso sa maliit na sapa na to padiretso doon. May mga bakas oh. Hindi pa siya kalakihan. Pero pwede na ito. Dito may kunting ano dito, bakawan. Dati may ano tayo dyan, boarding house, nasira na. Hanapin lang natin baka sakaling andito. Paano-ano din siya. Pakalat-kalat din yung bakas niya ah. Ito na siya dito.
Tapos yung mga aso ko naman yung nag-aan ng bakas. Ay, muli niyang inanuhan to dito. Binuhay yung dating pahingahan mga kabraso. Nilinisan at saka pinagpahingahan niya. Pero hindi siya nanatili. Ayan o yung mga bakas niya. Umalis. Ay, ito mga kabraso, lumipat. Jesus. Thank you Lord. Ayan. Yan siya. Oh. Ay, dito na pala dumaan. Ito yung ano ng bakas niya. Yan. Dito, papasok. Yan pala. Aha! Lapit lang mga kabraso. Yan lang yung... Diyan lang natin nakita yung bakas. Yan yung sapa. Gumanon lang. Dito. Ilang puno lang kasi to. Oh. Yan lang, paikot. Dati dyan yung boarding house. Diyan sa may sapa din. Ah, lalaki mga kabraso. Pwede na rin. Okay na. Hindi kaya nung kanina na may kasamang babae yung naglalandi. Maliit pa yun. Oh. Kaya palabasin natin to. Binawasan natin ng isang ano, ugat. Solid yung mga muscle niya mga kabraso. <laughs> Lahing ano, green crab. Pero ganun din siya, purple crab. Lalaki to. Ganitong klase.
Ganda. Ayos. Pasok na to sa kalahati mga kabraso. Ayos na to. Dahil solid yung mga ano niya. Tsaka season. Ay, thank you Lord. Nakadalawa na tayo. Sana lang makadagdag pa. Tali ko na mga kabraso. Yan mga kabraso. Dito tayo sa isa sa mga boarding house natin. May pumasok dito sa ano natin, no? Kaya lang dito, tuyo na. Andiyan pa kaya? Subukan lang natin. Sana lang andyan pa, oh. Good size ito, yung pumasok. Laki. Andito sa likod yung exit nito. Ito yung ginawa ko dito. Hindi natin na-vlog yung ano nito, yung una kong nakuhaan ito. Ang laki. Malaki na yung tubig nun. Tsaka hindi ako mangangalimango nun yung pakay. Nag-ano lang ako ng kahoy. Tuyo yung tubig. Pero parang andito pa mga kabraso. Ay, mga bakas pa siya. Tsaka parang nag-extension siya dito sa gilid. Lawan natin. Parang nag-extension siya dito sa gilid. Yun, may mga bakas. Kita nyo ba mga kabraso? Uy. Wala. Parang wala. Baka nandito. Andun. Andun, may tinamaan ako dun mga kabraso. Pumunta <laughs> doon. Yun sa ano. Palipat-lipat yung gagawin natin nito. Punta tayo sa likod. Bulabog doon para pumunta dito. Lagyan ko na ng harang dito para di na dumiretso sa... Baka mahirapan tayo. Ay, ito.
Anuhan lang natin. Linisan. Ayos mga kabraso. Ayun. Ayun siya mga kabraso. Ang laki. Malaki. Anuhin natin para pumunta dun sa exit. Doon natin siya madali. Ayun. Takbo ka ngayon. Itong punong to mga kabraso, pasintabi. Ang tawag dito sa amin nito ay lipata. Kunting trivia, kaalaman. Itong punong to mga kabraso ay ihalo mo man to sa tubig o kahit sa anong pagkain ay makakasama po sa tao ang dagta nito. Ito po yung dagta nito. Puting-puti. Yan. Yung mga, yan, lumalabas na yan. Delikado po ito kapag ihalo mo sa mga inumin, tuba, ganyan. Ito nung inumin, walang humpay na pagtatai ang iyong mararanasan. Konting kaalaman. Lipata, baw. Ito na kaya? Ay, andito na. Ayos. Ngayon dito ko naman lalagyan ng harang mga kabraso para di na makapunta dito. Ayusin na lang natin mamaya. Wala dito. Putik. Ayan na siya mga kabraso. Yan. Di na siya makakabalik sapagkat inanuhan ko na ng harang. Ang laki. Super big season.
Iangat ko lang mga kabraso, baka ma-reject ha. Anuhan ko muna ng dalawang kalawit. Itong isang kalawit gagamitin ko. Baba muna natin yung camera. Finally, oh my God. Napakalaki mga kabraso. Mas malaki pa kaysa sa nauna. Oo. Mas malaki pa ito. Ganito rin kalaki yung una kong nakuha dito. Bago natin nagawang boarding house yan. Yan, napaka-season. Wala siyang kasama. Ayun ay aayusin lang natin to mga kabraso. Oo. Ay. Ayusin natin to. Tatanggalin ko muna yung mga hinarang natin. Pugad din dito mga kabraso. Yan, laki ng itlog niya. Ganun din sa punay. Andun lumipad. Masyadong malikot yung sinusundan nating bakas mga kabraso. Di ko po mahagilap. Sana lang madali natin to.